Mga kapuso, itinuturing na icon sa telebisyon ang master showman na si Kuya Germs. Pero ano nga ba ang kwento ng kanyang buhay sa likod ng kamera? Panoorin po natin ito.
Walang tulugan. Yan ang tumatak na linya na nag-iisang master showman na si German Moreno o mas kilala bilang Kuya Germs. October four, nineteen thirty-three, ipinanganak si Kuya Germs sa Maynila. Nagsimula siya bilang extra sa mga pagtatanghal at sa mga pag-extra-extra niyang ito, nagbukas ang pinto para mapasok niya ang mundo ng telebisyon at pelikula. Mula nineteen sixty-three hanggang nineteen nineties, halos taon-taon din nawala ng pelikula si Kuya Germs.
Tayo na, handsome.
Sino? Ako? Hindi. Ako. Abay, puno na pala kayo eh.
Hindi ba?
Isa na rito ang pinagbidahan niyang pelikulang Payaso noong nineteen eighty-six.
O tigilan mo nga ako ha, Beauty. Imbes na pang
Taong two thousand eight, naging parte siya ng isang indie film na Paupahan, kung saan nanalo pa siya ng Best Supporting Actor sa FAMAS Awards.
Ka! Lumayas ka sa harapan ko, lumayas ka!
Pero bukod sa mga ito, mas nakilala siya sa pag-host ng mga programa sa telebisyon, gaya ng Germside, Germ Special, G M A Super Show at Walang Tulugan. Naging parte din siya ng radyo kasamang iba't ibang personalidad.
Hello! Wala!
Tumatak din sa lahat ang makukulay niyang suot. Sa bahay ni Kuya Germs, samot-saring koleksyon na nakadisplay dito tulad ng mga figura ng mga payaso at iba pang Hollywood figures. Ngunit sa lahat ng parte ng kanyang bahay, ang mini theater ang kanyang pinakapaborito. Dahil sa pagmamahal ni Kuya Germs sa industriya, nagbuo siya ng Paradise of Stars kung saan siya mismo ang nag-design. Malaki ang naging kontribusyon ni Kuya Germs sa pagdidiskubre at pagpapasikat ng mga artista, kaya naman marami ang labis na nalungkot sa kanyang pagpanaw. Isa siyang tunay na showbiz icon na naghatid ng ngiti at inspirasyon sa maraming Pilipino.
Isa po si Kuya Germs sa mga nagsilbing gabay ng marami sa mga sikat na artista ngayon, kaya naman walang patid ang pagdating ng mga artista at iba pang nagmamahal kay Kuya Germs sa kanyang burol sa Mount Carmel Church sa Quezon City. Narito ang report ni Katrina Son.
Mga kaibigan.
Tatay-tatayan, ama, at matalik na kaibigan. Ganyan kung ituring ng karamihan sa industriya ng showbiz ang master showman na si German Moreno. Kaya walang patid ang pagdating ng mga kaibigan, katrabaho, at mga anak-anakan ni Kuya Germs sa kanyang burol. Malaki raw kasi ang naitulong ng master showman sa career ng karamihan sa mga sikat at kinikilalang mga artista ngayon.
I'm sure you're looking uh, down on us with a smile and Uh, hindi hindi po namin kayo makakalimutan, Tay. Every day, every single day, hindi namin makakalimutan na merong Kuya Germs.
Gusto ko pong magpasalamat sa lahat ng mga ginawa mo, hindi lang para sa amin, kundi sa industriyang ito. Dahil kulang ang industriyang ito, hindi kompleto ang show business kung wala ka.
Andiyan dyan si Kuya Germs, hindi ko naman siya manager, pero you know, he would act like a manager to you, like a big brother to you, an uncle to you. Uh, nandun siya palagi na mag-a-advise sa'yo.
Ang ilan naman, di pa rin daw makapaniwala hanggang sa ngayon na wala na si Kuya Germs.
Hanggang ngayon talagang parang hindi ko maisip na wala na siya.
Yung sinking, eh, mahirap mag-sinking na matanggap. But, you know, I'm sure uh, he's up there nga na uh, talagang nandyan siya para bantayan naman tayo.
Gayunman, naniniwala raw sila na mas mabuti na ang kalagayan ngayon ng Master Showman, kaya mensahe nila.
Buong buhay ko, lagi ako magpapasalamat kasi masasabi ko lang tapos na yung mission niya.
Dumalaw rin sa burol ni Kuya Germs sina G M A Films President Annette Gozon Abrogar at G M A Executive Vice President at Chief Financial Officer Felipe S. Yalong. Nag-alay naman ng mga awitin ang iba pang kaibigan at mga nagmamahal kay Kuya Germs. Ito raw ang paraan ng lahat para alalahanin ang kabutihang ipinakita sa kanila ng nag-iisang Kuya Germs.
Sapat na ba ang ako ay mangako?
Para sa Unang Balita, Katrina Son reporting.
Has given me the urgency.
Maraming tagahanga rin ni Kuya Germs ang dumalo sa tribute sa tinaguriang Master Showman. May live report si Athena Imperial. Athena.
Tama ka dyan, Ivan. Dinagsa nga ng mga kaibigan, tagahanga at kaanak ang tribute para kay Kuya Germs dito sa Mount Carmel Church kagabi.
Pag tinignan si Kuya Germs, we all have our own stories to tell.
Ang pagdagsa ng mga tao kagabi sa tribute para kay Master Showman German Moreno ay patunay umano ng dami ng taong binigyan nito ng inspirasyon at minahal nito habang siya'y nabubuhay. Malaking kawalan daw si German Moreno, mas kilala sa tawag na Kuya Germs sa Philippine entertainment industry ayon sa mga kaanak at kaibigan nito sa showbiz. Anila, wala raw papalit sa itinuturing nilang ama sa showbiz industry na buong pusong minahal hindi lang ang industriya kundi maging mga taong nakakatrabaho nito. Hindi lang mga artista, kundi maging mga gwardya, production assistants at runners. Kagabi, nag-alay ng mga awit kay Kuya Germs si Mister Pure Energy Gary Valenciano. Kinanta nito ang Send in the Clowns, isa sa mga paboritong kanta ng Master Showman na bumida sa pelikulang pinamagatang Payaso noong nineteen eighty-six.
Inawit din ni Gary V ang The Warrior is a Child.
Siguro yung pinaka-fondest ko was my last meeting with him kasi walang mga camera, you know, walang, walang mga tao na pumapaligid sa amin. Kami lang dalawa sa kwarto niya bago pa siya dumating, bago dumating pa si Angeli. For me, that's, yun lang masasabi kong pinaka-memorable kasi doon ko nakita kung gaano ka-vulnerable si Kuya Germs na alam niya na na may therapy, dumadaan siya sa mga iba't ibang klaseng pagsubok with regard to his health. At andun ako.
Dumalo rin sa tribute ang batikang aktor na si Tirso Cruz the third. Bukod daw sa pagiging direktor ng mga pelikulang ginanapan ni Tirso noong siya'y nagsisimula pa lamang sa showbiz, tulad ng Guy and Pip, A Gift of Love and My Blue Hawaii, nagsilbing gabay umano si Kuya Germs sa kanya lalo pat teenager pa lamang siya noon.
Sila yung mga tao talaga na pag sinabi mo, the Philippine movie industry, para bang isa siya sa one of the very first names na mame-mention mo kagad na, oy, gusto mo ng Philippine movie industry story? Ito ang life story maganda. Because itong taong to, yung buong buhay niya inalay sa industriyang ito hanggang sa kahuli-hulihan, ang iniisip niya, ito pa rin industry ito.
Babaunin naman daw ni Ken Chan, na kilala sa pagganap nito bilang Destiny Rose sa G M A Afternoon Series, ang mga payo ng kanyang Tatay Germs.
Yung, of course, yung mga payo niya. Hindi, walang oras yata na hindi niya ako pinayuhan na mahalin ko yung trabaho ko at hindi lang yung trabaho ko, kundi mga katrabaho ko.
Ivan, maaari pa rin bumisita dito sa Mount Carmel Church ang mga tagahanga at mga kaibigan para masilayan si Kuya Germs. Ivan?